Ang anak ng pinuno at ang babaeng dinudugo. Habang sinasabi niya ang mga ito, dumating ang isang namumuno ng sambahan ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa kanyang harapan at sinabi, "Kamamatay lang po ng anak kong babae. Pero kung pupuntahan niyo siya at ipapatong ang inyong kamay sa kanya, mabubuhay siyang muli." Kaya tumayo si Jesus at sumama sa kanya, pati na rin ang mga tagasunod niya. Habang naglalakad sila, lumapit sa likuran ni Jesus ang isang babae na labing dalawang taon nang dinudugo at hinipo niya ang laylayan ng damit ni Jesus. Sapagkat sinabi ng babae sa kanyang sarili, "Mahipo ko lang ang damit niya ay gagaling na ako." Lumingon si Jesus at pagkakita sa babae ay sinabi, "Anak, lakasan mo ang loob mo. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." At gumaling nga ang babae ng sandaling iyon. Nang dumating na si Jesus sa bahay ng pinuno, nakita niya ang mga manunugtog ng plauta sa libing at ang maraming taong nagkakaingay. Sinabi niya, "Magsilabas kayo, hindi patay ang bata. Natutulog lang siya." Pinagtawanan nila si Jesus. Nang mapalabas na ang mga tao, pumasok si Jesus at hinawakan sa kamay ang bata at bumangon ito. Kumalat ang balitang ito sa buong lugar na iyon.